Sa pamamagitan ng NLP ay binigyan niya ako ng plataporma at ng isang pagkakataon upang higit na mahasa pa ang mga higit na mahasa ang aking kakayahan pagdating sa aking pag-aaral. Ako ay isang mag-aaral ng pamantasang normal ng Pilipinas na kung saan ang aking major ay pagdating sa mathematics. At sa tulong ng NLP ay patuloy na nalilinang ang aking kaalaman sa pamamagitan ng paghahanap ng mga literatura na kung saan higit na nakikilala ko kung ano nga ba ang masasabi ng mga bihasa pagdating sa larangan ng matematika. At gayon din, ikinagagalak ko rin na ang mga staff ng NLP ay higit na mapapakitunguhan kung saan sa bawat pagkakataon ay nariyan sila upang laging handang tulungan kami at kung kami man ay may katanungan ay handa kaming tugunin.